Naranasan mo na ba may humingi sa'yo ng advice?
Yung sasabihin niya,
Hirap na hirap na ako. Gusto ko nang bumitaw.
eh ikaw naman to nagmamagaling. Siyempre sasabihin mo sa kaibigan mo.
Kung hirap ka na, bes, bumitaw ka na.
Pwedeng tama o mali ang advice na ginawa mo. Let's just be very considerate sa mga situation o mga bagay-bagay. Siguro kung boyfriend, girlfriend yan, sige, accept natin yung hiwalayan mo pag toxic na yung relationship. Pero kapag yung taong yan, yung babaeng yan o ang o yung lalaking yan, humingi sa'yo ng advice at may anak sila, kasal sila, wag na wag mong ilalagay sa option yung hiwalayan. Dahil unang-una, hindi magiging kawawa yung kaibigan mo. Kahit bali-baliktarin mo man yung mundo, ang magiging kawawa, yung mga anak nila pag naghiwalay sila. Meron akong kakilala, si Bea at John Lloyd may isang anak. Naghiwalay ngayon si Bea at John Lloyd dahil itong si Bea humingi ng advice dun sa mga best friend niya, sa mga kaibigan niya. At ang sinagot sa kanya,
Best toxic na ang relationship niyo, hindi ka na masaya. Nakita ka namin lagi umiyak. Hiwalayan mo kasi asawa mo.
ngayon, hiniwalayan ni Bea yung asawa niya. Siyempre, may pangangailangan ng lalaki at babae. Mag-aasawa ngayon tong si John Lloyd, mag-aasawa si Bea. Bubuo ng sariling pamilya si John Lloyd, bubuo ng sariling pamilya si Bea. Paano naman yung anak nilang naiwan? Nasa gitna na lang. Kaya please, kung may magpapa-advise sa inyo, lalo na kung may asawa at anak, wag na wag nating sasabihin hiwalayan agad. Unless may domestic violence na nangyayari. As long as wala naman sakitan physically, wag na wag nating gawing option ng hiwalayan. Madalas sa ating mga Pinoy, mahilig tayong sumawsaw sa mga bagay-bagay na kung tutuusin hindi naman tayo connected. Minsan nagsabi lang sa'yo yung kaibigan mo kasi kailangan niya ng tenga. Siguro mabigat yung dinaramdam niya, kaya nagsabi sa'yo. Uulit-ulitin ko, hindi si John Lloyd at Bea ang magiging kawawa sa bandang huli, kundi yung mga anak na maiiwan.